Good morning all! At ito nga po, uh, gumising tayo na maaga na masaya-masaya kasi po masaya tayo. Ayun nga po ay masaya. At syempre eto, pagtulog po natin ng maaga kagabi, syempre ang kakaiba nito paggising ng maaga. At ayan, tayo ay naglilinis ng aking uh, lababo. Kailangan po natin linisin at mamaya may lakad na naman tayo. At syempre ayan, paglabas ko po, may mga kamarites po tayo. At yun nga po, eto na nga. Yung pala yun. At syempre, hindi ko na po sasabihin sa inyo yung pangalan, magkakakaso tayo. At yung kapitbahay ko, nag-aaway sila. At yun nga pong pinag-aawayan nila ay yung kapirasong bagay. Iba talaga pag magkakapatid ang nag-aaway. At dumapas po ako dito at may nakita po ako mga papasok na na estudyante. Ibig sabihin, nagising na maaga si J T para magmarites. At yun nga po, wala akong namarites. At dito po, may mga almusal-almusal pong tinda pa. Kahit papano, ayan, ang nakikita ko po si Ate Iska. At yan, pabalabas po tayo. At syempre, mga ka, uh, marites ko dyan, eto po, pumunta po tayo sa ilog. Tinignan ko po ang sistema ng baha. Wala pa naman po kasi po nag-uulan magdamag at napakalamig na po ngayon. Ayan, marami po ako nakikita mga estudyante na, mga papasok. Mamaya pa wala na yung mga yan. Syempre, naging estudyante rin ako ng bata ako. Ang hirap pumasok pagka malamig at ah, nag-uulan. At shoutout nga pala pa sa, pala sa ah, Pansol O G, si Dana Huthut, si Mama Mia, si Mary Grace Villapando, si Cherry Lourdes Pabalate, si Elvis Pua Lagaya, at saka si Armando Kulot. At, at yun nga po pala, uh, si paring Arvin at paring Jerby, shoutout sa inyo. At syempre, hindi maring hindi ma-shoutout, may alikabok na ang Thea Kitchenomics, ang yung may-ari, ayan po. Tapos sa uh, Chef Elvira Gutierrez at Chef Chat, uh, Bakenemen. At syempre sa mga gusto pong magpa-book, alam nyo na, Thea Kitchenomics. Tapos po sa mga resort naman po, uh, pwede po kayo magpa-book sa ate ko, Monet Castillo, K M C A Resort, K M C A Lagoon, K M C A uh, J P, K M C A White House, K M C A Alagomi, K M C A R N G, K M C A Doc. Ang ibig sabihin po ng K M C A, Carl Michael at saka Carlo Antonio. Ang pamangang, pamangal, excuse me po, ang pangalan po ng pamangkin ko. Luke, uh, Monet Castillo and Page K- KMCA Calamba. Ayun nga po, ito, syempre, shoutout din po kay Papa Tange at kay Boss Kabi, Boss Ron, Cari San Valentin, kay Papa Pinky, kay Consi Candy, kay Ate Chloe, <coughs> excuse me po, at kay Tia Ben at kay Alexa, nadalaga na. At tapos yun, ito, syempre kay Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre, kay Pisang Kadyo Bernard Cecil, at sa kina Joanne, kay James at kay Brianna, kay Gidi, shoutout sa inyo. At alam niyo naman po, uh, itong araw na to ay maulan. Tsaka kina paring Arnold Javier, paring Joseph Katapang, paring Eugene Palentino, at kay paring Topper Sarmiento, hindi ko po malilimutan yan. Ayan, nagmarites-marites lang po tayo dyan. Tapos ha, nagantay po ako, parang feeling ko maggusto ko magkape. Kaya ayun, napakape tayo. Kahit hindi naman po tayo masyado nagkakape. Ayan, dami pa rin po estudyante naglalampasan dito. Pero ang mga inaabangan ko rito ay ang mga katsikahan ko. Wala ako may chismis ngayon kasi po ay wala po ang mga tropa, nag-uulan, wala po ang mga kamarites. At yun nga po, syempre shoutout kay Nakian Villanueva, kay paring Pampeng, uh, Pampilo at kila Uh, paring Osang Lobet, shoutout sa inyo dyan. At yun syempre, eto, Marites Marites lang. At nakita ko nga po dyan si P J, ang the legendary ng Pansol, at saka si paring Lolong Talong, the garbage man. Ayun po, syempre malinis lang po sa baryo si paring Lolong ko. At yun nga, si paring P J ay medyo ayaw magpa-picture sa video, pero lagi po siya nanonood. At pagkatapos ko po dyan bumili ng Bakenemen, kape po ang binili ko. Siyempre, minsan lang po tayo magkape. Sarado po po yung main na bilihan ko. Ayan, yung may malaking bahay na yan. Yan, kulay parang chrome na yun, silver ba tawag dyan? Yung may mga bintana na yun sa kanan, yung may dilaw na yan sa baba. Ay, ah, sarado pa. Hindi ko po alam, may lakad po kami niyan. At ako po rin po ay busy-busy po sa mga drive. At alam nyo naman po, eto, hindi po tayo mapachismis. At eh, nakita nyo po si Ate Nene, pauwi po yan, nakipagchismisan po ba yan? Lahat po ng bumibili sa tindahan, lagi po matagal mabili dahil napapa marites. Ayan, medyo inantok po tayo. At ang dami-dami ko na pong ginagawa pero napapa ano pa ho yung katawan ko. Medyo marami pa rin po tayong bilbil. Kailangan po magdaya, magdadaya na po tayo. At yun nga po, syempre, my day, my day lang tayo. Ayan, nakita nyo naman po ang parang lolong ko. Sabi ko, mag-o-opa pa yan. Nakita nyo naman po parang lolong ko, nag-o-opa pa yan. At yun nga po, habang nakatambay kami ng parang lolong ko rito, tinanong ko siya kung nagkape na siya at meron na po siyang bitbit na kape. At napapa-idol ako kay parang lolong ko. Pupunta, pumasok lang po ako sa loob at kinuha ko yung aking niluluto. Ah, syempre, yung mga pagluluto na nilagang ah, tubig, kayang-kaya ko na yan. Basic na basic sa akin yan. Kasi po ay may kettle naman, ah, nainitan, kaya basic na basic po sa akin magluto ng pinakuluang tubig. At yun nga po, eto, siyempre, single na single tayo, wala po tayong ah, nagbabawal sa atin at hindi po tayo makapag-bike dahil po nag-uulan, ilang araw na, sabing na sabing na po ang magpapawis. Pero syempre, chill lang at busy naman po tayo. Ah, malapit na rin po tayong ano, pag uh, uminit-init na po yan ay tayo ipapadyak po. At yun nga po, nakita niyo po, nalin, napakalinis na ng harapan ni Ate Beng. Nagpaputol po ng mga puno-puno si Ate Beng. Siyempre, ayan, maliwalas na po. Kaya lang po, yung poste, medyo malapit na sa katotohanan. Ayan, kinuha ko lang po yung kape ko.
At syempre, ano pang gagawin mo dyan? Syempre, iinumin mo yan. Kaya, kaya lang, napasok pa ko yan. Natapunan po ako dyan. Katitingin sa camera. Lagi na lang nakatingin sa camera. Akala mo magbabago yung mukha sa camera. De, joke lang po yun. Tinitingnan ko po, baka malaglag kasi nakasabit lang po yan. Ayan, nakita nyo naman po, ang daming lumalampas. Dahil po dito sa amin ay alam nyo na, wala na po ako nakita mga nagngingisda dahil po maaga po uh, silang umaahon. Alam nyo na. Uy, uy, sana all. Baka naman, yung nag- mag-sponsor dyan, hindi yung bibili pa ulit ako ng isang mug sa inyo. Baka naman, makikibasa na lang po. Pero yung kape po niyan ay nabibili lang po sa sari-sari store. Ayan, kunyari nag-aano-ano ako dahil giniginaw na po ako dyan. Napakalamig po ngayon ng panahon ngayon. Ah, sa lahat po ng mga nakakape ko dyan, mga nagkakape, shoutout sa inyo. At syempre, dito, Edwin Inolba, Soy Team Manalo, kay Ate Tess, ah, Cuevas Paulagi, shoutout sa iyo. Lagi kang mag-iingat dyan. At syempre, alam nyo na, Lodi yon, Lodi. Ayan, nakita nyo po ang aking kumare. Nakakala mo, ano, pero natingin naman sa camera. Dito po, pinuntahan ko po si Parang Lolong, the legendary uh, P J. Ayan, uh, lumayo. Ayaw naman pong magpakuha, pero nag-follow at nanonood at nagla-like. Iba po yan talaga, uh, si Joshua Rodriguez. At yun nga po, eto, napatambay lang po tayo dito saglit. At yan, marami pa rin po tayo nakita rito, pero hindi po natin mga kamarites, basta naglalakad lang po sila dyan. Palabas po kasi ito, itong way na to, palabas po yan. Kaya marami pong bahayan dun sa dulo. At doon po sa sitio, Mapayapa, kung tawagin, bukid po yon na malapit sa dagat. Nakita nyo naman po yung panahon. Napakasama po talaga ng panahon. Wala po tayong magagawa dyan. Siyempre, ayan. Tapos, may mga kaututan dila po tayo dyan. At yon, lumampas po yung mga taga-dulo. At dyan, nag-aantay lang po tayo ng ano. Pero siyempre, patanghali yan, kokonti na po yung mga pumapasok na estudyante. Pero sa totoo lang po, pagka-estudyante ka, mapa high school, college, or elementary, or uh, prep, or kinder, ay nakakatamad pong pumasok pag ganito. Ayan, nakita nyo naman po si Pisanggeyo at uh, nakita nyo naman, uh, inalok ako at manood daw ako ng laro. May laro na raw sila, hindi sa Barangay siyete. At yun nga po, siyempre suportahan natin si Maravilla. Yan yung mga taga-dulo. Dito po marami po tayong mga katropahan, kaibigan. Ayan, si Randy, uh, mga ano natin. At siyempre sa mga legit agent po dyan sa Pansol, uh, yun nga po, ang presidente po ay napakabait, si Papa Tange. At siyempre, eto, dire-diretso lang po tayo sa mga kuro-kuro. Dito po, nawala na po yung mga nagmamarites. Ayan, palabas po sila. Ayan, lahat po yan ay palabas. Yan si Jomer at yung asawa niya ay papunta po yan sa kanilang business. Siyempre, nandun po sa Talipapaya mga yan. Mabisipag po yan. Araw-araw po nagtitinda sa Talipapaya mga yan. Kaya ayun, ang pinakahanap buhay. Dito naman po sa ilog, ang pinakahanap buhay nila ay maglaba. Ako naman po ay on-call driver. Yun po yung pinaka natin. Ayan, nakita nyo naman po si manager. At nakita ko po dito si Amy. Alam nyo naman po si Amy, eh, naghatid ng mga ng anak niya, estudyante.
At syempre dito, ah, tayo ay tambay-tambay na lamang, hanap-hanap lang po ng maimamarites. Pero eto na nga po, yung palang si ano ay nakauwi na. At yun nga po, nakita kumakain sa ibabaw ng secret. At yun nga po, ah, ito mga J T, ah, nakita niyo naman po, nag-aantay lang po tayo ng mga maimamarites pero wala po talaga. Sad boy ang J T. Syempre eto, kailangan natin maging chill-chill lang. At yun nga po, sa lahat po ng mga nanonood at sumusuporta at nagtitiwala sa akin, shoutout sa inyo. Ah, pagka po ako na-monetize, huwag kayong mag-alala, di kayo mawawalan. Pero hindi rin kayo magkakaroon kasi ako hindi ako nagkakaroon. At ayun nga po, eto, syempre hindi na po magtatagal ang ating video. Kailangan po natin mag-prepare at tayo po ay may lakad. Drive-drive na naman ang J T. Busy-busy po. Hindi po ako nakakapag-video sa kalsada gawa po ng syempre, ah, hindi naman po masyadong ano, traffic po. Tapos lagi ko naman pong sabi sa sinasabi, mag-ingat po tayo sa mga lahat ng drive. Uy, ang layo ng paliwanag mo, J T. Basta, ayun po, hindi po nakapag-video sa highway dahil nga po may ibang